Ito yung Mitsubishi Adventure ng kapatid ko, yung na-upload ko yung sa coolant at kung ano-ano pa. Then nilabas ko muna, binuksan ko yung gate ng tropa kay Bern. Ito, sa wakas, ayan o. Sa wakas, may minivan na, nakakuha na. Nakakuha na yung tropa natin, hindi ako. <laughs> Hindi po sa akin to. Promise, hindi sa akin to. Sa kaibigan to. Actually, ano eh, kaibigan siya ng kapitbahay ko, ng parang friend ng friend ko. Tapos naging kaibigan ko na rin siya sa FB. Then pinasuyo sa akin to, pinapacheck kung ano yung dapat i-check. Kasi nga, ilang araw pa lang to, kakakuha natin to sa isang matinding builder. Hindi muna natin may mention, siguro sa build quality nito, malalaman nyo na kung kanino galing to. Yan. Tapos yung plaka, napag-usapan namin to ni Bossing. Hindi na namin tinago kasi legit yan. So, tingin ko gawa tayo ng teleserye dito, yung parang ano mga una namin ginawa ang pagkakuha ng minivan. So next time gawan ko yon mas mahaba. Ito, lalabas ko lang muna siya. Ayun, may kulambo pa oh. Sakto, dito na parking. Dito dapat yung sa da17W ko. Pero matagal pa yun, baka next year pa. Wala pa akong makuha builder kung sino. Tanggalin ko lang tong kulambo, no. 17W ito. Na wagon. Straight matic. Ganda rin ng pintura. Pantay. Pantay. So, start natin. Sliding doors din to. Yung left lang. Tapos power side mirror. Pero hindi ko natiklop dito. Nakalimutan ko. Yan. Ang bango-bango! Dashboard, ulam na. Pinapa-test drive na sa akin to ng tropa. Kaso sabi ko, naiya ako eh. Tsaka <laughs> maligo muna ako. So pag start, taasan natin pinto. Susi dapat nandito lang sa atin, no? Hindi pwedeng mawala. Start, di mo napakan yung preno. Push button, isa lang. Tapos alam ko isa pa para lumabas yung dito. Yan, then pag sabi nung builder, matindi natin eh. Pag nawala na yun, parang nawala na yung ilaw doon, pwede na start yan. At apakan yung preno. Start. One click. Meron din siyang cold indicator, cold engine.
Yan. Hindi mo na siguro tayo mag-aircon, no? Hindi, lalabas ko lang naman muna to eh. Power ano na rin siya. Power window. Tapos power side mirror. Paano nga ba tiklop to? Ayun, ayun, no. Ang pogi, nakakapogi yung maliit na ano eh. Ayun, no, yung cute. Yes, balik natin. So lalabas ko lang to muna, atras ko. Para makita nyo rin yung gawa. Then ito, meron pang conway. Yan. Ayos. Ayos mga sirs. Tapos next time siguro sa teleserye dito sa 17W na to. Wala pang pangalan to. Sabi ko kay Idol, ano, gusto niyang lagyan ng pangalan. Straight matic pala to. So, mamaya labas tayo, madilim eh, para mas makita nyo, no. Ayan. Ang pogi. Atras ko lang, atras natin. At wag na tayo mag-cellphone, baka mabash pa tayo, sabihin eh, <laughs> ga-atras tayo ng one hand. So, kala mo naman kalayo-layo na natras ko, ayun lang. <laughs> So ayan, eto, nawala na yung cold indicator, cold engine. Ay siya. Aircon, di na tayo mag-aircon kasi malapit lang naman. Doon lang tayo sa kabilang kanto. Ito yung dashboard niya, build quality, ang ganda. Pag ginawa ka mo, parang ano eh. Parang yung feeling niya katulad sa Brio ko eh. O doon sa hatch. Ay hindi, sa hatch medyo malambot. Ganda, ang ganda. Tapos hindi siya yung kintabin. Ito maganda, maganda sinag ng araw ngayon. Basta tayo. Yan, tsinelas ko. Ano naman, pati yung ano, yung steering wheel. Parang bago, busina. Lakas. Ako hindi ko napapalitan busina. Ito siya. Meron to RBS. Hindi ko lang alam paano i-off or i-on. Huwag na natin galawin. Dahil hindi sa atin to. Promise mga sirs, hindi sa akin to. Hindi talaga sa akin to. So, yung una namin ginawa dito, yung mga list, ibabanggitin ko na lang or gagawa na lang tayo ng ibang video kasi napakahaba. Siguro nakailang ano na ako nun, may isang oras. Parang gumawa ako ng checklist. Ito, lilinisin ko mamaya. Medyo nadumihan lang. Kasi na-test drive na rin to ni Louie. Ito siya. Ganda rin pagka-convert. Ito yung napiling kulay nila. Parang light brown ata to. Then, ano to? Pwede ring matic to. Eh, matic. Push button or dito sa remote. Ayan. Tingnan natin, malayo tayo. Layo tayo kung aabot. Sige pa, layo pa. Layo pa. Tutunog pala to. Tutunog to pag ano, sobrang layo. Yan.
Tapos pagsasara, either pipindutin mo to or dito. So pag nakapatay yung engine, patayin natin mamaya. O pwede rin ito. Alam ko pag clinic mo to, sasara yan. Ayun o. Tapos pantay naman siya. Pero sa kabila hindi ganun. Alam ko lang, parang manual yung sa kabila. Kakaikutan natin. Tapos naka-undercoat na rin to. Full undercoat yun. Pati nga yung ano eh. Ayan o. Yung muffler tip niya, undercoated din. Kaya patayin ko muna kasi wala nang gas to. <laughs> Maubusan na ng gas eh. <laughs> Alam ko masama yung ganyan, di ba? Dapat at least half tank or 1/4. So patayin ko muna to mga chonks. Patayin muna natin. Pindutin lang yan dito. Iyon. Napakatahimik ng makina. Tapos nagbabasa pa yan. Yung nagtutubig pa sa umaga. Sasara na dapat yan. Yun. Yan mga sirs. So yung gas tank niya, electronic ata to. Parang push button dito. Pag pinindot, bubukas. Tara, pakita ko sa inyo. Ikot tayo sa mga magandang dumaan dito. Pakita ko yung harap. Naka 14-inch wheel pala to. Arrivo brand new tire. Ayun. 14 inch. Ganda ng ano niya, harapan. No? May carrier sa taas. Ang gandang klase din ng carrier. So kukuhanan ko rin yan next time. Siguro separate video. Kasi from taas hanggang baba, susuot pa ako. Kasi nga need check kung meron pang kailangan ayusin. So far, wala pa kaming nakita na dapat ibalik sa builder. Yung sa alternator, kala ko mababa ang current. Di pala, para may ano to eh. Intelligent something na tawag dun, pag low idle siya, mababa yung charge. Ngayon pag nag-load ka ng aircon or ilaw, tumataas siya yung charge. Ito, yung ito, manual na lang to. So hindi na yan bubukas mag-isa. Kaya ano nyo na yan. Yan siya. Then captain seats. Tapos to, tatlo ata to. Carpet, then matting, tas meron pa dito sa loob. Yan. Then hindi na ano to, lahat ata ng 17W wired na. Wala na siya dito ng connector pins. Oh. Amoy brand new talaga sa loob. Tapos meron din siyang ayan, third seat na pwedeng toolbox. May charging port dun.
Defogger, hindi ko pa pala na-check, tsaka yung rear wiper kung gumagana. Hindi ko pa na-check yun. Ito lang yung nakita namin na kailangan namin i-ask kay Bill to. Kulang lang ng takip. Nakalimutan lang yan. Nag-reply agad. Ang bilis. Kunin ko daw doon. So ito yan. Kunin namin doon. Tapos ito, nagpalagay din ng ganito. Jet blower. Gusto yung palagay ng switch na may-ari ito eh. Para kasi ano eh, isa lang setting nito eh. Wala siyang ano, 1, 2, 3. Ito okay, gumagana lahat. Yan. Ang ganda ng bukas niya, dahan-dahan lang. Oh, diba? Ito may salamin na ata to. O yung kabila. Ah, may salamin, pati yung kabila. Maganda nga kung black na rin yan eh. Airbag, wala na po tayo airbag no. Condemned na yung airbag. Yan. Tapos naka Lenovo ano na rin to, front end back dash cam. May reverse din doon sa Android. Reverse camera. Ito power window. Yan siya. Tapos pansin ko yung iba nga walang seatbelt na binibigay. Ito meron, may seatbelt ng kasama. May seatbelt na. Ito pala pag tiklop nitong rear or middle seats, medyo tricky. Siguro gawan ko na lang ng content next time. Kasi yung mga napanood kong video, may hinihila lang, hatak pataas, okay na. Hindi pala ganun, may ano siya, may sequence. Vortec na yan, no? Pag umapak ako dito, <laughs> nakamedyas lang tayo. <laughs> Nahiya ako doon sa may-ari. Siyempre, kailangan pagdating nga dito, malinis to. Papabanguin pa natin yan. Tapos, lagyan natin ng anti-amag. Kasi pag matagal pinapark, medyo ano to eh, lilim eh. Pag lilim, disadvantage. Pag umulan, inaamag. So maglalagay tayo ng anti-amag. Tingnan natin likod. Ganda ng tunog, di ba? Oh. So yung mga nagsasabi dati, eh, puro ka naman si tunog, tunog lang ng pinto. Tunog ka sa tunog ng pinto, ang hilig mo sa tunog ng pinto. Eh kasi nga naka-align, maganda yung tunog, di ba? Hindi daw ako ini-start. O yan, na-start ko na. Kasi nga, yung sa yarda, hindi tayo pwede mag-start dun. Sabi na sa akin ng may-ari, pwede mag-video, buksan mo, kaso hindi nga ma-start. Tapos dito mga sirs, pag bubuksan nyo to, hindi to pwedeng yung basta hila lang na diretso. Sa tingin ko pag gaganyanin mo, baka maputol eh. Dapat yan, pag ginanyan mo, dalawang kamay. So kailangan bitawan yung camera ko <laughs> para maitaas to. Or hawakan natin dito. Yan. Ayan, tapos tinaas ko dito. Yun. Para makita nyo.
Makinis. Ultimo yung gilid niya dito. To, makinis. Kasi yung ibang natingnan ko, sa dami na napunta akong builder, yung mga edges nila dito sa pinto, hindi smooth. Ito, labanos, smooth, smooth, smooth. <laughs> Makinis na makinis. Tsaka dinetail to, ayun, oh, may bakas pa nga ng detail. Oh. Yung parang yung pulbos. Yung sa DuPont ko kasi, ganyan din na nangyayari. Matatanggal naman to, ayun, oh. So hindi tinipid. Hindi lang wax ang ginamit dito or rubbing compound. Malamang naka-detailing to na detailing compound. Di ko alam kung 2 step, 3 or 4 step. Yung nasa bahay, 4 step na DuPont yun. Ganyan na ganyan din nangyayari. Nagkakaroon siya ng pulbos. So hugasan lang yan, mawawala yan. Ah, yung kanina. Ito yung sa gas tank. So nakasara dun, di ba? Pag pinindot, bubukas yan. Yun, narinig nyo? Bukas na yun. Tara, punta tayo dun. Ikutan natin. Ikutan. Tapos to, itong mga rubber seal niya. Pag nilapit mo ilong mo dyan, ang bango. <laughs> Tsaka walang punit. Walang punit. Sabi nga ni Louie, bago ba to? Yung mga nilagay yung ganito. Sabi sa hindi, linis lang yun. Original yan. Ayun, bumukas na po. Bumukas na siya. So, wala tayong SIM card. Hindi yan sasabog kahit idikit mo dyan, tanggalin mo yan. NAS pa nakalagay. Japan, Japan. Ganda. Alright. So, next time gagawin ko rin dito, pinapacheck na may-ari yung brake pad kung makapal pa, tsaka yung brake shoe. Yung mga basic lang naman, yung mga ano, hindi na natin kayang galawin yun. Boy, basic lang tayo. Ito yung wiper niya, naka JDM pa. Naka JDM pa. Then ito, papalitan na to kasi maingay yan. Oh. Medyo malutong na. Then pinapasuyo din na may-ari, nahanap tayo ng kasukat. Mamaya lalabas ako. So check ko sa kanya kung okay yun or sa online na lang kami bibili. Then ito yung gusto ko. Bossing, gagayahin ko itong ginawa mo. Type na type ko to eh. Ang gumawa to, yung may-ari lang. Binili niya yan sa online. Ayan, Suzuki. Tingnan natin kung ma-close up natin. Tingnan natin kung ma-close up natin. Ang ganda ng tunog talaga. Yung gusto ko dito eh. Chug. Yan. OEM pa yung mga bolts pala, no? OEM pa. Pwede nyo naman palitan ng stainless yan. Pero mas gusto kasi ng builder yung OEM na para makita talaga. Nasaan na yun? Ayan, no? Lods. Bibili rin ako. <laughs> Lods. Lalagay ko sa akin pag may nakuha na ako. Ang problema lang, yung nagamit natin ngayon, W2 eh. So pag nag-V ako, parang, di ba, hanap-hanapin mo to. Parang sarap ng W ha. <laughs> Straight matic. Mas okay ito straight matic. Ito lang, para siyang felt eh. Iba yung feeling niya.
Kaya medyo sensitive linisin to, baka mabakbak pag binanatan mo to ng cleaner. Dapat yung mga light compound lang. Ito yung glove box. Nandito yung mga papeles. Tsaka yung mga accessories. Yan. Yan po siya. Ganda rin. Tapos ito, yung mga loofers ba tawag dito, hindi siya maluwang. Yung pag nalubak ka eh, nawawala sa lime. Matitigas pa to. So parang brand new pa. Yung satch ko, wala na. Last poggers na. Oh, may dumi. May dumi tayo nakita. Ah, plastic, wala. Hindi ko pa nga nalinis to eh. Pero napaka linis pa rin. So mamaya gagamitin to ng tropa. Iikot siguro nila, test drive nila. So yun lang. Yun lang ata mapapa quick preview ko sa inyo mga boss. Ikutan pa natin isang beses. Ganda talaga ng tunog nito. Whoop, whoop. Sakto. Tapos yung ilaw niya. Makinis yung ilaw. Ay, ito. Buksan natin to. Oo nga pala. Para may idea rin kayo. May QR code dyan. So, orig yan. Also, napacheck ko na to sa LTO. Punta kayo LTO, pa-check nyo. Dala kayong copy. Pa photocopy nyo. Check nyo ron. Or kailangan nyo ata authorization letter ng may-ari pag hindi sa inyo nakapangalan. Okay naman. Record, okay. Lahat parehas. Walang mali. So, dito yung bukasan. Sa ilalim. Meron dyan. Yun oh. Hindi na nilipat to. Yan. Isa ko napansin, no, ito, yung master niya sa lock, nandito eh. Ito mo paglalak. So, lahat doon lock, lahat bukas. Hindi ko alam kung sa lahat ng builder ganun din. Pero dito, hindi na nailipat. Hindi ko lang sure kung nakalimutan or talagang ganito yung style. Kasi, wala naman control button dito. Auto lock kasi ito eh. Pag umandar ka, may get 20 yung takbo, 20 kph, magla-lock na siya. Ay, makina. Sige, sige, angat natin mamaya. Para makita nyo. Ito muna. Angat natin yung seats. Yung makina yung angat. Kaya lang mga sirs, kailangan ko ng two hand data dito. Baba ko muna yung phone. So ayun na, naangat ko na siya. Ito yung loob, napaka linis din, pinturado. Tapos yung radiator niya, bago yung kinabit dito yun. Ito mo yung radiator, yun. Maano, makintab yung itim, black na black. Tapos yung gray na parang fins niya, malinis. Bago, pinalitan ng bago. Then yung brake fluid, bago rin. Coolant, hindi nagbabawas, na biyahe na to ng malayo, na iuwi na dito. Yan. By the way, Luzon to, Luzon builder. Naibiyahe na ng malayo. Goods na goods pa rin. So siguro sa setup, alam nyo na kung kanino galing to. Mention nyo na lang, hulaan nyo para exciting no, kung kanino galing. <laughs> Kung kanino galing. Hindi ko muna may mention para may thrill. <laughs> Tingnan natin kung sino makakahula. Hindi siya nagbabawas, okay na okay. So yung aircon pala, binaril ko rin ng temp gun natin, napakalamig. So baba na natin to.
Yung makina, check natin yung engine bay. Wait lang, kailangan ko babatan <laughs> ng kamay. Add ko na rin pala to mga boss. Ito, yung unang binuksan namin to, nahirapan kami hanapin tong stand. Dito kami, hanap kami ng hanap. Kasi usually ganun, di ba? Dito. Pala nasa taas dito, nakaklip yan dyan. So tandaan nyo lang yun para sure ball kayo. So ito na mga sirs, ayan ang makina niya. Hindi naman masyadong malinis, hindi naman masyadong madumi. Fair lang, patas. Tapos yung langis nito talagang ano, bago. Kasi ilang beses ko naman check to. Ilang beses na yun, oh. Wala ngang ikaitim-itim eh. Parang ano eh, minola oil, malinis. Malinis. Ito hindi ko muna ginagalaw. Tatanong ko pa paano buksan to eh. Parang may lock pa ata. Yan. Pati yung ito, tumala niya, malinis. So, yan. Dito rin yung oil cap niya. Malinis. Turbo ata to. Alam ko turbo to eh. Turbo nga ata to. Kaya lipat tayo sa kabila. Ito, may kapitbahay agad nakita ko. Napugian din siya eh. Ito yun, kukuha niya si Sir Ferds. <laughs> So, balik na tayo. Ito yung kabilang side ng makina na kapagkwentuhan tayo sa kapitbahay. 30 minutes tayo dun. Nagandahan si Kuya Ferds eh. Parang gusto niya rin kumuha. Ito yung itsura. Yan oh, malinis naman siya. Uy, mainit. <laughs> Mainit ha. Hindi naman sobrang linis, oh. Pero compare dun sa iba na magulo or maputik, ito acceptable naman yung looks niya. Yan. Nakalimutan lang lagyan ng insulator dito, or hindi ko alam kung kasama yun sa usapan nila package. Pero yung bubong, ayan, may insulator yan. Malamigs. So yun lang, no? Yun lang siguro quick preview <laughs> natin. Hindi nga siya quick eh. Ang tagal natin eh. Ay, ikutan natin uli. Ang tagal natin. Yan. So gagarahe ko muna sa bahay kasi kukunin ng tropa. Pero habang naantay ko siya, sinecheck ko na to ron yung mga dapat bago niya gamitin. Naka-align din to. Ganda lang, sakto lang yung gulong niya, hindi masyadong malapad. Hindi nakalabas, so walang talsik-talsik ng pintura. Ilaw, napakalinis. Kala nga ni Kuya Ferds, brand new eh. Sabi niya ano, hindi, brand new yan, pinalitan yan. Sabi ko, hindi po, ano lang yan, binaping lang yan. Yan pa rin yung stock na galing Japan. So yun lang mga sirs, no? Sabi ko mabilisan lang, naabot tayo ng ilang minuto dito. Next time, gawan ko to ng yung mga ginawa namin, yung mga chinek namin dito para may idea rin kayo kung anong gagawin nyo pagkakuha nyo ng minivan. O siya, sisimula na ako magtrabaho. Kita-kits ulit next time.